Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this guys from Maestra Ganda Channel, a faith healer also a tarot reader. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of July 15 hanggang July 21 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa'yo ng ating Angel Spirit for the sign of Virgo. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information para kayo sabihin sa'yo ng ating mga baraha. Okay, so there is something, the Page of Pentacles, invest wisely. Diba? Matuto ka na how to spend your money. No? How to protect and manage, no? Yung mga pinaghirapan mo. No? And there's something magician with a manifestation dahil hindi mo naman yan madaling pinupulot. So, kailangan i-save mo for your future. Or paano mo palalaguin ang iyong mga pinaghirapan. Oh. And there's an Eight of Cups for something moving forward. At unti-unti ka na rin makaka-move on. Makakalaya at makakawala sa hindi magandang sitwasyon. No? Maaaring makakabangon ka na, ano man yung mga bagay na hinahangad mo, maaaring abot kamay mo na ito. Maaaring makuha mo na yung tamang pagkakataon, tamang situations, no, para makarecover ka na dyan. And there's the world. Some of you guys na maaaring makapag-ibang bansa ka, makaalis ka na, or maaaring mabago na yung ikot ng kapalaran mo, or ikot ng mundo, or ikot ng sitwasyon. And there's on the date of one. So there's a double clarification with the travel. Talaga magta-travel ka talaga. Na may pag-alis dito guys, makakaalis ka na. And there's a liquid of sword, linisin mo na. No, yung mga bagay na makakasira, no, para sa pag-unlad mo.
Tanggalin mo na yung mga bagay na makakasama sa'yo, na nagbibigay komplikasyon sa pag-unlad mo. What is the Page of Pentacles? Represent with the Knight of Cups. May offer sa'yo, guys. There is something, an offer for higher level commitment or proposal or engagement. Or maaaring magbigay sa'yo ng promotion. Wow. What is the Magician? Represent with the Page of Wands at may magandang balita na paparating para sa iyo. At itong impormasyon na to ay maaaring matagal mo nang gustong makuha. Ay. Let's see what is the Eight of Cups. Represent with the Ten of Swords. Kailangan mo na i-let go yung mga taong sumasabotahe, tumatraidor sa'yo. No, huwag ka nagtitiwala ng lubos, no, sa mga tao na yan. Additional messages. Represent with the King of Pentacles, maging secure at practical ka sa buhay mo, sa mundo mo, sa sarili mo. Lahat ng bagay na hawak-hawak mo, papangalagaan mo yan. And this something the Two of Swords, kailangan mo magdesisyon. No, nahihirapan ka mag-decide dito kung mag-move ka ba, no, kung aalis ka ba. Mag-aalilangan ka dito, kaya kailangan mo magdesisyon at tapangan ng loob mo. And because there's something that's strength with confidence, kumpiyansa, linisin mo, alisin mo yung magbibigay balakid sa'yo. Kailangan mong maging malakas at ang loob at matapang sa haharapin mo. What is the Page of Pentacles and the Knight of Cups? Represent with the Death card. So there's a starting and ending and new beginning. Na may mga bagay na matatapos na. May mga bagay na magsisimula na muli. Na maaaring may mga bagay na tatapusin na sa eksena mo. At maaaring magkaroon ng transformation sa finances or source of income mo. And there's something that's Ten of Wands. No? May magandang balita na matatapos ang obligasyon at responsibilidad mo. Mga utang mo, hinuhulugan mo, matatapos na yan. Additional messages. And of course, there's something the Queen of Cups, maging kalmado kapag dating sa emosyon. Na huwag kang padadala ng tensyon. No, meron dito magaling mag-manipulate. No, tinatraidor ka, sinasabotahe ka. You need to let this person go. And there's a star card, healing and recovery. No, maaari may pag-asa na muling makabangon ka na at babaguhin ang mundo at kapalaran mo. And there's a Five of Wands. No, nagkakaroon ka ng indecision dahil naguguluhan ka, baka magkaroon ng complication, ganyan. Or meron talaga nagbibigay komplikasyon dito sa isip mo. So, kailangan matuto ka makinig sa mga taong totoong may concern sa'yo. And there's something, the Five of Pentacles, some of you, linisin mo yung mga bagay na nakakasira, no, ng iyong resource of income, finances, no? Baka mahilig ka sa mga order, order, utang, no? Yung magmamadali, yung parang aagarin mo na kagad, hindi mo pa nga nakukuha yung sahod or pinaghirapan mo, no? So let's see what is additional messages tayo with an angel spirit.
So represent with the Hermit card. So there's something, guys, with the soul searching. The answer in it is here. Then of course, guys, no, parang tatapusin na, no, ang mga tanong mo. No, yung matagal mo nang gustong malaman, maaaring lubos mo nang maunawaan. Additional messages. Represent, guys, with the Four Pentacles, no? Proteksyonan mo at pangalagaan mo yung grounds mo dito, even your territory. No, matuto ka mag-save. No, magtipid, mag-ipon, mag-imbak. There's a Page of Cups. Listen to your intuition. Makinig ka sa gut feeling mo. Meron babae dito na magaling siya magpaikot. Magaling siya mag-manipulate. No? And of course, there's something, the Page of Cups, no, ay the Five of Cups, something disappointment or regret. No, magkakaroon ng healing dito from the trauma, no, from disappointment, from losses. No, unti-unti mo na matatanggap at ngayon, puproteksyonan mo na at babaguhin mo na, no, yung sistema, no, yung mga maling nakaugalian na nakagawian. So let's see. And there's an Ace of Cups. Now, there's something on competitors. Now, may isa sa nagbibigay balakid dito, guys, ay maaaring may malaking inggit sa'yo. Or meron dito nagsiselos behind your back. No, meron ditong nagbibigay komplikasyon. It's either ex ng jowa mo, no, or either family ng jowa mo or family ng asawa mo. Meron ditong kakompetensya. No, it's more on third party na humaharang at gumugulo sa iyong isipan. Now, there's a Temperance with a perfect timing. This is a moment, guys, na para palayain mo na yung sarili mo from this toxic situation. Now, I think there's a toxic family talaga. Now, there's a Six of Swords with the transition. Unti-unti ka na raw makakalaya sa hindi maganda sitwasyon. Muli ka na makakabangon at makakawala at makakalaya dyan sa mundong punong-puno ng negatibo. So let's see what is additional messages for finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay. For finances and career. Okay, there's something, guys, with the Eight of Swords. Diba? Maraming mga toxic dito sa paligid mo. And of course, there's something that's our moment for major changes. Meron talagang gusto magpabagsak sa'yo. Sumira sa'yo. But there's a Wheel of Fortune. No, nasa sa'yo pa rin yung swerte. Pumapabor pa rin sa'yo ang kapalaran. Ano man yung mga bagay na ginawa lang, there's a karma. Huwag kang mag-alala. No, binigyan kang pampamalas, pampabagal ang pasok ng pera. No, sa kanila yan babalik. And there's something the white namin. You are also guided. No, ginagabayan ka na ng ating angel spirit dito. No, pinoproteksyonan ka na, especially yung love life mo. Ibig sabihin dito, connected ang love life and career mo. Dahil ang gumagawa dito, it's either an ex mo or pamilya ng person mo. And there's something, the Six of Cups. Sabi ko na nga ba eh, it's either an ex with the Six of Cups. Diba? Or family.
So let's see what is additional messages. Pagdating naman tayo, guys, sa love life. So there is something that Three of Pentacles, mag-ingat ka sa mga taong pinagkakatiwalaan mo. Communicate clearly. And there's a Ten of Pentacles with a long term. Magkakaroon ka na pang matagalang relasyon at pang matagalang financial security. And there's something the Hierophant for lesson learned. Basta matuto ka na. Huwag ka na magpapabudol. Nagkaroon na kayo ng dating argument or complications with both family sides. No, mag-ingat ka na. And this something, guys, with the Queen of Pentacles, na malaking kaugnayan talaga sa pera. No, yung person mo siguro yung provider. No, tapos inaasahan ng family nito. No, it's a very toxic. And there's the Queen of Wands by confidence. Lakas mo ng loob mo, maging matapang ka. No, dahil itong laban na to ay hindi mo lang laban, laban yun ng dalawa na person mo. Magkakaroon ka ng mga bagong idea at maging balance ka how to manage and control your finances, resource of income, salary. What is additional messages pagdating sa kalusugan? So there's a Two Pentacle with a balance. So kailangan mo maging balance. Physically, mentally, emotionally. There's a Three of Swords dahil meron talagang tumatraidor talaga sa'yo dito na gumagawa ng karamdaman sa'yo. No, especially sa likod. No, talagang tinatarget ka sa likod at sa dibdib mo para mahirapan kang huminga. And there's a Fool card, huwag ka nagtitiwala basta-basta. No, idadaan ito sa pagkain mo. And there's a Seven of Wands for protection. You need the protections na para maproteksyonan yung sarili mo dito. No, kailangan mo ng sapat na protection para hindi ka magawa ng hindi maganda. Alam mo guys, idinadaan din to sa mga perfume. No, there's a Chariot with an action and movement para mahirapan ka huminga. No, there's a Chariot card with an action and movement na magkakaroon ng changes sa development na sa iyong kalusugan. There's a black naman. Talaga may gumagawa ng black magic sa iyo. Na binibigyan ka ng karamdaman. Be mature enough and being grounded. Alam mo dapat kung sino to at kung baga may pakiramdam ka na sa kanila. You need to take an action from this with a Chariot card. So let's see what is additional messages with the magical fairy messages, advices, and requests. Pick a card, yes or no. Kung bago ka sa channel ko guys, sa pick a card, yes or no, pwede ka magtanong, isa lang magiging sagot dyan within 1, 2, or 3. The request, kapag nakapag-isip ka na, comment down below kung ano number na pili mo. Malalaman mo ang sagot niyan sa dulo ng reading na to. And of course, maraming salamat sa mga nag-share ng aking videos sa anumang uri ng social media. At maraming salamat sa mga nanonood, no? Sa anuman lupalop kayo ng mundo, maraming maraming salamat po. Comment down below po kung asan umabot ang reading ko at videos ko. Maraming salamat. Let's see what is the magical fairy messages, advices. Let's watch this. Okay, with the magical fairy messages represent what?
With the magical fairy messages represent what? And there's a let go. No, may mga bagay na kailangan mo na i-let go. Pakawalan at bitawan. And there's a goodbye to the old, hello to the new. Na may mga bagay na kailangan mo na talagang pakawalan, no, yung mga nakaraan. No, kailangan mo habaan ng pasensya mo. No, huwag ka mag-stick or mag-stay sa isang situations. No, you need to let go. Huwag mo na ipagpilitan yung isang bagay na minsan na nakasama. No, at minsan nakaintinrider, huwag ka na magtitiwala. What is a yin and yang oracle card? I told you there is toxicities. The pattern is here. Na may kadena na nagdudugtong sa kamalasan dahil gawa ng masamang mahika ng gawa ng sariling pamilya. Pamilya person mo or pamilya mo. And because there's something feminine, babae talaga, no, ang may punot dulo, it's a toxic mother. No? It's a toxic mother or toxic sister. And this is something that's with a shadow work. There's something the moon, no? Kumbaga, meron talagang revelations na malalaman mo dito. No, kung sino tong tao na to. Some of you guys, nagpagamot nga na. No, at nagpagamot ka, may, tapos sumapi sa'yo, no, yung gumagawa. At natumbok mo na kung sino. What is the synchronicities represent what? And there's a planting seeds. No, kung magkakawa naman yung bagay na itinanim mo, mag-harvest ka rin at the end of the time. So there's a creativity. No, maging creative ka sa lahat ng bagay o plano mo. And there's a soulmate connections. Now, there's a something soulmate talaga kay na person mo. What is the romance idea for a Mystic Love Oracle deck? And there's something him with divine masculine. No, meron talaga dito ang maaaring Virgo na lalaki or yung person mo is something divine masculine. And meron ako na sense dito na ano, mataas ang masculine energy niya, maaaring ano ka, bisexual or lesbian ka. Okay, there's an hook up or your person mo ganon. And there's an hook up one night stand. No, meron dito parang nagkaroon ng fling. No, pumasok sa third parties. And there's an home foundation na mas palaguin mo ang inyong relasyon. Patibayin mo ang iyong pagsasama. What is an angel's number? May na-sense din ako dito na meron talaga one night stand. And there's a 24-24 with a good signs. Now, you are worthy of affection, leisure, and pleasures. If you tell your family and friends how you feel, you find that you're on the same page and that can work together effectively. Many people are rooting for you. If you spread love, it will find its way back to you multiplied. So, ibig sabihin dito, maaaring pares kayo nararamdaman ng person mo.
At parehas kayo nararamdaman ng kapatid mo. May nasense ka baka mayroon toxic mother na parang ayaw matanggal sa obligasyon yung mga anak nila. What is the Money Bomb Oracle deck? And there's a looking. No, seek and you shall find. Hindi mo makikita kung hindi mo hahanapin. What is the shadow work represent what? Marami kang bagay na kailangan mo madiskubre. Represent, guys, with the self-sabotage. Na nagkakaroon ng self-sabotage dahil, no, punong-puno na negativities yung isip at mga binibigkas. Kailangan mong mag-isip ng mga positibo para maging positive yung outcome. No, alisin mo yung takot at alinlangan mo. May mga pagkakamali, kabiguan ka na kailangan mo talagang i-let go na. And of course, maging tahimik at magtiyaga ka sa mga plano mo at pangarap mo. Clarifying for your love situation. Clarifying for your love situation. Represent a chaotic clarity. Amidst confusion and intense crisis, seek the light of understanding and resolve. So ngayon, makikita mo na at iintindi mo na magsisilbing liwanag nito at malalaman mo na kung bakit unti-unti bumabagsak at gumugulo, no, ang sitwasyon mo at punong-puno ng crisis or difficulties ang nangyayari sa buhay mo. What is the clarifying for your life situation? Malalaman mo na ang punot dulo ng lahat ng to. What is the clarifying for your life situation? And web of connections. Web of connections, thoughtfully creating supportive web that uplift your personal and professional journey. No, kaya kailangan matuto tayo, no, na maging professional tayo sa ating buhay, sa lahat na nangyayari. No, kung may problema kasi sa tao na yan, there's something civilized na marunong ka makipag-order o makipag-usap, pero huwag ka na magtitiwala. No, kung marunong ka, kung maaari lang, dumistansya ka na. What lies beneath the future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? Represent with a private relationship. See, pagdating sa relasyon, magkaroon ng privacy. Marami naiinggit sa inyo, especially in toxic family. Now, what is the part of the life? Represent what? It's either toxic family, toxic friends to. And there's a listen. So, kailangan mo makinig. I pay attention to the world around me, knowing that the signs and symbols guide me towards success by listening deeply, discover the path of eternity and unlock the wisdom that lead me forward. No, dadalhin ka nito para magpatuloy. No, kailangan mo makinig na malalim, kailangan mo makinig sa ating gabay.
Then of course, hanapin mo kung paano ka magtatagumpay. No, kailangan mo makawala at makalaya sa negatibong mundo. So let's see what is the pick a card, yes or no. So let's watch this. So let's see. What is the path of the light? What is the yes or no pick a card? Sorry. What is the yes or no pick a card that represent what? There is a yes. Wing it, nest, nest egg something to grow about. No? Hintayin mong, kumbaga, mabuha, kumbaga, hayaan mo siyang mag-grow and mag-develop on their own. No? Kailangan mo siyang hintayin sumibol. Huwag mong mamamadaliin. No? Pwede mo pag-aralan, pwede mo matutunan, pero huwag kang magmamadali. No? Katulad ng sinasabi, kapag nagmamadali, madadapa at masusugatan ka. And number two, there's a yes, bringing a brilliant idea, clear path, bright future ahead. So, see, tama ang iyong iniisip. No, yan yung magdadala sa'yo para maging maganda ang bukas na tatahakin mo. And there's a no with the number three. Feeling run down, tired, rough time, too much. Kung pagod ka, magpahinga ka. Huwag kang susuko. Kailangan maging palaban ka. So guys, this is a weekly gabay for the month of July 15 hanggang July 21 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush.